Bago ang lahat, ngayon pag-uusapan natin ang top 5 players na pwedeng matrade bago ang NBA trade deadline. Habang lumalalim ang season, makikita na natin kung sino ang tunay na contender at sino ang dapat mag-rebuild. Unang pangalan, Zach LaVine ng Sacramento Kings. Paulit-ulit na lumalabas ang pangalan niya sa mga trade talks. Ang Kings, nasa gitna lang, hindi contender, hindi rin rebuild team. Si LaVine ay proven scorer, pero malaki ang kontrata niya kaya mahirap i-trade. Pero kung gusto ng mga teams tulad ng Lakers, Kings o Heat ng dagdag na scorer, pwedeng-pwede siyang targetin. Kapag nagdesisyon ang Kings na mag-rebuild, si LaVine ang unang aalis. Sunod, Dejounte Murray ng Pelicans. Nung nakaraang season, may mga usapan na baka i-trade siya. Ngayon na sinabi ng Pelicans na mananatili si Zion, posibleng si Murray naman ang maging trade piece. Two-way guard siya, depensa at playmaking, solid. Mga team tulad ng Spurs o 76ers pwedeng maging interesado. Abangan kung magdesisyon ang Pelicans na baguhin ang roster nila mid-season. Ngayon, ito ang nakakagulat, LeBron James ng Los Angeles Lakers. Wala pang confirmed trade rumors, pero kapag nagsimulang matalo ang Lakers, siguradong sisimulan ng media ang mga usapang LeBron trade. Nasa twilight na ng career niya at ngayon na nasa NBA na si Bronny, ang tanong, mananatili ba si LeBron sa Lakers o hahabol pa sa isa pang championship sa ibang team? Baka bumalik sa Cleveland o kaya wild card Golden State Warriors. Kahit 40 years old na, si LeBron ay game changer pa rin. Kung maging available siya, magugulat buong liga. Isa pang interesting name, Buddy Hield ng Golden State Warriors. Isa siya sa pinaka-consistent shooters sa NBA. Pero kung hindi maganda takbo ng Warriors, pwede siyang matrade sa mga teams na kulang sa shooting tulad ng Bucks o Mavericks. Maganda pa, expiring contract niya, kaya perfect rental player bago playoffs. At syempre, Trae Young ng Atlanta Hawks. Kahit sinabi ng management na hindi nila planong i-trade si Trae, hindi pa rin tumitigil ang mga rumors. Kung hindi maganda simula ng Hawks, baka mapilitan silang gumawa ng malaking move. Imagine mo si Trae Young sa Lakers, Spurs o Bulls, and solid na storyline yan. Elite scorer at passer pero polarizing player dahil sa defense at ball dominant style. Kapag nag-reset ang Hawks, si Trae Young ang magiging pinakamalaking pangalan sa trade market. At yan ang top 5 players na pwedeng matrade bago ang 2026 NBA trade deadline. Sino sa tingin nyo ang unang gagalaw? Si LeBron, si Trae, o si LaVine? Comment nyo sa baba, tapos huwag kalimutang i-like at i-subscribe para updated ka sa mga NBA trade news at highlights araw-araw. Peace out!